So yung ating beneficiary guys, muli ng ating charity haircut, si Tatay. Ayan. Diyan na lang po dito.
Ay, dito na lang kaya?
Diyan na lang po.
Pwede loob?
Sige, pwede po. Jose Medel Mystica.
Kakalbuhin ka lang naman.
Ayan guys. Sige po.
Kakalbuhin lang naman yan eh.
Ayan. Ito yung sitwasyon nila guys dito. Ayan.
Saan po tayo pwede mag ng extension, ate?
Alin?
Extension po.
Ah, dito. Teka.
Ito lang ako po. Para po may sakaan tayo.
Mahaba ba yan? Tignan ko nga. Makikita sa ano yan?
Sa YouTube po.
Yes po, uploaded po sa YouTube, madam.
Nakagupit na si Diding.
Oo.
Si Ate Diding ang hulihin ko na.
Ah, huli si ano?
Opo.
Ah, hindi pa nagupitan?
Hindi pa, pinuntahan niya ako kanina. Lydia, Lydia, nasa ka ba? Sabi niya magpapagupit daw.
Sabi nga ni Marisa, nanay, ay, ate, ba't hindi si Alicia si nanay? Hindi ko mukha ko alam.
Pwede naman.
So ayun guys, dito na po tayo sa next client. Abang-abang lang po tayo. Please do support our channels. William Charity Haircut. Please support, subscribe, like, follow, and share. Hit the bell for new uploads. As well as Michael Arcina. Please do support, subscribe, like, follow, and share. Hit the notification bell for new uploads. So abang tayo guys.
Ah.
Excuse me po.
Kumakatas na tayo guys. Medyo ramdam na natin yung paglalakad natin na nasa field tayo.
Pero ano si, ano, hindi ko na ano,
Ayan.
Oh, kailangan daw babataas. Kailangan paalisin mo muna yung baba.
ano, hindi sa klase na
Eh, kung hindi naman, eh, sa akin pwede sa taas.
Alright guys, next sugod bahay tayo, no? Ang ating beneficiary muli ng ating charity haircut eh, si Tatay Jose.
Ilalim na din eh. Kailangan yung ano, yung pag kinabit ang kapatid, pati baba.
Middle Mystica, ano po?
Hindi pwede yung isa lang.
Ilang taon na po kayo?
72.
70, 72 years old guys. Okay, batang bata pa.
Mm.
Eh di, sa ngayon po niyan, Tatay Jose, wala na po kayong ano, wala na po kayong trabaho, ano po?
Tagal na.
Dati po ba, anong trabaho niyo?
Platero.
Ah, sa alahas po. Eh di, na, ano, nasa pool niyo pala yung kalakasan ng araw, ano po?
Mm.
Mabuti, may sariling bahay na po kayo rito.
Hindi, hindi sarili ko. Nangungupahan lang kami.
Ay, ito po ba? Inuupahan niyo po?
Oo.
Aha. Umuupa pa pala sila guys dito sa bahay na tinutuluyan nila. Eh, mababa po yung lugar nyo dito. Eh, di binabaha po ba kayo rito?
Hindi aabot.
Itong ano po, yung huling malaking baha nung Karina, inabot po ba yung second floor ninyo?
Malapit na, konti na lang.
Ha?
Konti na lang.
Ah, kamuntik nang abutin.
Lampas taon na dito sa ibaba eh.
Bye guys, medyo mataas pa lang tubig dito. Dahil eh, yung taas nila guys is nasa 12 feet. Ang taas nito. Meron po ano, 12 feet. Mula dito sa ano, higit pa. May higit pa guys, meron. Na kamuntik pala abutin ng baha.
Ano ba yung pabahay dyan?
Alright guys, samahan niyo ako guys. Pakisuportahan niyo yung aking channel, William Charity Haircut. Pati guys, ang ating sponsor sa field, si Mama Lupalps, all the way from Canada, na siyang nagbigay sa atin guys, na nag-support sa ating grocery items na pinamimigay natin sa ating mga sugod bahay na beneficiary dito sa field. Pasupport niyo po guys yung channel ni Mama Lupalps. Thank you so much. Matagal na po kayo nakatira dito, kuya?
Tagal na. Dati doon sa may Maricel eh.
Nung araw po?
Oo.
Nung araw po yun, sarili niyong bahay yun doon.
Sariling bahay, kaya nga lang eh.
Paano po kayo nawala doon?
Ayun nga, pinalis nga kami ng
Ah, hindi po sariling lupa.
hindi.
Ayun ba yung mga nirelocate sa ano, sa squatter, sa release?
Oo.
So yun po yung nalipat kayo rito na umuupa kayo rito.
Oo.
Ilang taon naman po kayo nangungupa na rito? Po?
10 mahigit na.
10 taon? Matagal na rin pala guys na umuupa sila rito. No?
Eh, tanong ng taga-munisipyo dati dito eh.
Opo.
Gusto namin magkaroon daw ng sariling bahay at lupa.
Bahay. Hindi po kayo nabigyan.
Hindi.
Eh di ba may mga ano naman sila dyan, mga housing?
Meron nga eh, hindi nga malaman kung kami lalapit eh.
Hindi ho kayo kasama sa mga beneficiaries doon?
Hindi nga namin alam na meron na din. Hindi pa pala nagbigay nung may magtanong sa akin dito eh.
Maliit lang guys itong kanilang inuupahan. At ano naman, at medyo maganda na rin at meron taas kahit na bahaing lugar. Meron silang lilikasan sa second floor.
Hindi ko malaman si oras na naman.
Ayun, pasuyo nga dyan, yung maliit. Alam na alam mo na yung kukuskus mo, ha?
Naman, idol.
Talagang very intelligent. Magkano naman po ang upa-upa dito, kuya? Ang upa-upa ninyo? Ang upa ninyo?
2-5.
Po?
2-5.
2.5 lang po. Eh, mababa naman guys kasi meron siyang itaas. Yun nga lang talaga.
Meron dito.
Napakabahaing lugar.
Parang kasama sa bahay.
Kuya, kayo po ba eh, parang mayroon kayong ano, nararamdaman? Meron po ba kayong minimaintain sa katawan niyo?
Meron sa puso yung barado.
Sakit sa puso po.
Dalawang
Ugat.
ugat sa puso.
Dalawang ugat guys sa puso ang barado sa kanya.
Tapos
So yun po yung iniinuman nyo ng gamot.
saka yung sa mata ko, bulag na yung isa.
At the same time, yung kanyang isang mata ay wala na palang paningin yung isang mata.
Yung isa malabo na.
Okay na yun, idol, yung maliit, huwag mo na ipasok yan. Ano lang to sa ibabaw. Yan, wala nang gamit yan, idol. Pasok na yung mga guide. Para ano tayo, fast forward, no?
Yes, idol.
Maka back to home base tayo, no?
Pupunta pa ako sa Malolos mamayang hapon.
Uy, bakit?
Papasyalan ko yung ano, papasyalan ko yung mga dialysis patient doon. Anong pwedeng may tulong sa mga pwedeng mag-sponsor. Kasi dati nagda-dialysis na ako.
Sino, sino?
Mama ni mama, yung mama ko. Dialysis patient yun sa Malolos.
Aha.
Kahit mga ano lang, alcohol at saka mga catheter or something pwede magamit sa dialysis eh.
Hindi nagbabago yung buhok ng ano ko, ganun pa rin.
Malay mo, may mag-sponsor din, di ba?
Oo.
Ganun pa rin.
Natin tuloy.
Dala mo.
Ako naman hindi. Kaya ito,
Eh, saan naman po kayo kumukuha, kuya, ng pinangmimintin nyo dyan sa karamdaman nyo? Yung barado ka mo yung inyong dalawang ugat sa puso?
Malapit kami kay Congresswoman Binabel
Ah, sa ano natin dito, congressman.
Ay, bumaha rin, wala eh.
Doon kayo nakakakuha ng panggamot.
sa heart center. May guarantee letter na binibigay sa amin si Congresswoman Binabel.
Mahina guys yung ano no, mahina ang boses ni Kuya. Kasi halata natin talaga hindi siya totally physically fit dahil nga sa kanyang karamdaman.
Wala na, hindi na ako makalabas ng bahay eh.
Kayo po,
Oo, nag-aano na lang ako eh. Nilalakad nga namin magkaroon ako ng pension eh.
may pension po ba kayo?
Wala pa nga eh. Tagal.
Pero mayroon kayong SSS.
Wala.
Ay, yung po bang pension sa senior, yung sinasabi nyo?
Oo,
Di ba ho ngayon may mga pension ng senior kahit walang SSS? Yun po bang sinasabi nyo?
oo. Oo.
Wala po ho kayo nun?
Wala pa nga eh.
Eh, 70 years old na kayo ah. 72 years old na kayo ah.
Ewan, parang namimili yata ang ano dito eh.
Kailangan pa bang piliin yun, yung ganyang nakikita sa kalagayan nyo?
Kaya nga minsan eh,
Saan po ba kumukuha nun? Sa barangay o sa City Hall?
sa City Hall,
Sa City Hall po siya.
sa City
Dito sa atin.
Kukuha muna ng ano sa barangay, yung ano ba tawag doon?
Parang magkukuha kayo ng ibang mga documents sa barangay bago nyo i-process sa City Hall. Parang ganun po.
Oo. Tapos lumapit nga kami sa
O di ba nga guys, meron tayong pension sa mga senior citizen, no? Yung mga wala namang SSS, ibig sabihin yung mga walang pension sa gobyerno like ng SSS, GSIS. Meron naman mga going ngayon na binibigay ang gobyerno na pension daw sa pagkakarinig ko na tila 1,000 yata. 1,000 po ba sa isang buwan?
dati, ngayon yata tumaas na.
Dati alam ko guys 500, so ngayon daw is 1,000 na. So magpahanggang ngayon, eh wala pa rin siyang natatanggap na sa kabila ng edad niya na 72 years old, meron siyang karamdaman. Wala pa rin siyang natatanggap na gano'n. Mukhang ano guys, no? Mukhang hindi na ano, hindi napansin guys. O kulang to sa follow up. Hindi po ba napapollow up ni ate? Ate Lita, Ate Lita, hindi po ba napapollow up ninyo yung pensyon ni Kuya?
Oh. Eh, sinabi ko na eh, marami pa raw ano eh.
Marami pa.
Pagka nagtanggal daw, tsaka pa lang siya mapapasok.
Magtanggal ng...
Yung mga may namamatay.
Ay, ibig sabihin, wala siyang slot. Wala pa siyang slot, ganun.
Wala pa. Pero ngayon, nagpasa uli kami. Nagpasa uli kami. Marami raw kasi matatanggal ngayong September, October. Titingnan daw kung makakapasok.
Sayang din guys, ang alam ko dyan, 1,000 na ang ano.
Matagal na ako naka-apply dito sa barangay eh.
1,000 na ang natatanggap ng mga...
Marami namang walang pension dito. Meron nga 82 na wala pa eh.
Wala pa rin? Pero kayo po?
Ako nakapasok ako.
Ah, kaya kasi alam ko sa isang pamilya, isa lang yata.
Sabi nga. Pero daw mayayaman, dalawa pa eh.
Pero meron... Aha.
Mag-asawa pa eh.
Eh, pagka malakas ka raw. <laughs> Pag malakas ka raw, pag kilala mo si ganito, kilala mo si ganon, meron ka nun.
Kaya hindi na ako umaasa magkaka-pensyon pa eh. Mukhang mamamatay na ako.
Paano yung maintenance niya, ate?
Pension niya.
Paano yung maintenance niya?
Ito,
Paano nakukuha ninyo?
nalapit kami sa ano, mayor, sa congressman, sa heart center. Binibigyan ako ng GL ni ano, congressman.
Pero mayroon akong customer sa shop na nung ano na siya, nung nagpo-opera siya sa heart center, libre siya. 1.1 million ang ano.
Pag meron kang ano, white card.
Nilapit nila sa Malasakit Center, ano, ate.
Oo.
1.1 ang bill nila. Biniak yung dibdib niya dahil nga sa heart surgery. Free ano sila, zero bill ang kwento niya sa akin.
Doon din pag nagpapalaboratory kami lahat, walang bayad.
Wala silang binayaran. Sana ma-avail din ni Kuya Jose yung ano, yung mga ganong benefits.
Hindi, ako na nga lang tinatanong sa heart center eh. Sabi ko, baka makukuha pa ako sa gamot. Well, nagtitinda na ako sa gamot.
Mm.
Kaysa ako
Pero ano po bang findings? Kailangan ba gamutin o operahin?
eh, sabi ng isang doktor eh,
Kami lang naman eh.
tatanggalin yung balat sa puso.
Oo.
May ubo pa sa bahay. White na nga eh, kasi
Gusto ko na magka-pension na ako.
Ay, opo, sayang din po yun, di ba? Malaking bagay din ho yun, yung meron kayong maski papaano buwan-buwan na dumarating sa inyo.
Kung tutusin, eh, kulang pa yung 1,000.
Mayroon po ba kayong mga anak na nagtatrabaho?
May pamilya na.
Ah, may mga pamilya na rin ho. Kumbaga, hindi nyo na rin aasahan yun.
Mm. Sa mga tauhan ni Edlin, walang nagpagupit.
Ano ate?
Sa mga tauhan ni Edlin, walang nagpagupit sa inyo, yung barbe, ano yun.
Ah, hindi. Nagpapagupit naman sila. Doon sa pwesto?
Oo.
Oo, pati si Ed. Kapapagupit lang nun. Eh, lagi naman kami magkakwentuhan nun eh.
Yaman na yun eh.
Oo. Tsaka bait ng taong yun.
Mahusay yung Ganda magsalita.
Pinagpapala.
Super bait nun.
Oo.
Isang araw, lagi ko may dala pang tinapang bangus eh.
Ano yan, matulungin yan si Ed. Ilan na tayo, idol?
Apat na po.
Aba.
Ay, ilan ba gupitan nyo?
Ah.
Ilan ba dapat?
Dapat siyam yun eh. Kasi yun ang tinitingnan, iniisip ko na kaya ko. Idol, yung gunting kailangan ko pa. Tsaka yung maliit. Yan ang kaya ko kasi nga, siyempre, mas mabagal dito ang galaw dahil mag-aayos ka ng gamit bago magsimulang maggupit. So, ayan guys, di ba? Sa bawat content na dito sa ating sa charity natin sa field, dito sa mga senior citizen, eh, naisishare natin yung mga sitwasyon nila sa buhay, yung mga nangyayari sa buhay nila, yung kalagayan nila sa buhay, na nakakakuha tayo guys ng idea sa kanila sa pamamagitan ng pakikipagkwentuhan natin sa kanila. Minamarites natin guys, no? So, di ba guys, karapat-dapat naman na kumbaga sila yung mga, kumbaga perfect naman guys yung ating ginawang pag-visit sa field, yung ating mga beneficiary ng ating libreng gupit, karapat-dapat naman talaga sila dahil base lang sa pagkikwentuhan namin, base lang sa inyong narinig sa pag-uusap namin, nakita nyo talaga yung sitwasyon nila sa buhay. Kaya hindi talaga tayo guys magdadalawang isip na magbigay ng tulong, no? Sa maliit na paraan guys, makapag-abot tayo ng tulong. Masaya at masarap sa pakiramdam guys yung tayo yung nagbibigay ng tulong kaysa yung tayo ang tinutulungan. So yan guys ha, ako'y nakikisuyo muli sa inyo, pakisupport nyo ang aking YouTube channel, William Charity Haircut. Sa patuloy nating ginagawang pagtulong guys sa ating mga kababayan.
Oo.
Nawa ay magtuloy-tuloy ito guys itong ating ginagawang charity sa field, especially na sa, syempre magtutuloy-tuloy po yan guys sa pamamagitan ng inyong suporta. At yung ano natin dito guys, ang ating sponsor dito ay si Mama Lu Palps, all the way from Canada. Siya guys ang nagbigay sa atin ng budget para sa mga grocery items na ipinamimigay natin dito sa ating mga beneficiary dito sa pag-visit natin sa field. Thank you so much Mama Lu, at please guys, pasupport nyo guys yung channel ni Mama Lu Palps. At napaka-supportive ni Mama Lu. Thank you so much Mama Lu sa inyong tiwala at sa inyong suporta. Thank you so much po. At syempre guys, yung ating gumawa ng ating napakagandang jingle song, si Sir Dante Salvador. At thank you, thank you so much Sir Dante Salvador sa inyong pinagkaloob sa atin na napakagandang charity jingle song. Thank you so much po.
Yung Yan.
Ano po?
Hindi malo yan.
Dante Salvador.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hindi malo.
Po?
Hindi malo.
The Bluetooth device is connected successfully.
Malo. Yung nag-sponsor naman ng ating grocery item si Ma'am Malo Palps na nasa Canada. Siya yung nagbigay sa atin ng pambili ng grocery items na pinamigay natin sa ating mga beneficiary dito sa ating Sugod Bahay sa field.
Ang bait ano.
Opo. Eh, syempre, nakikita niya yung ating dedication, yung ating effort sa pagtulong sa ating mga kababayan.
Yo, haircut dito, haircut doon, si William Tuloy, senior at PWD ay tumutulong.
Andito ang volume eh. Andito ang volume. Okay lang yun, ganyan lang.
Barber Charity, good vibes ang hatid buong araw.
Hindi masyadong maingay.
Gunting at suklay, dala kahit saan. May kasama pang grocery para masaya matanda. Sa bawat gupit, may ngiti kang makikita. Livestream pa sa YouTube, lagi mong masisilip na. Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada, tulong at gupit,
Itatry ko nga itong i-edit na kasama yung song na yan. I-ano ko lang hanggang dulo.
Para isahan lang.
hatid saya sa bawat isa.
Oo. Itatry ko siya kung pwede.
Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang
Kasi yung intro video, pwede. At saka yung tawag pa doon?
Highlights.
paglalakbay. Shoutout kay Kuya, Lola at Lolo din.
O meron pa tawag doon eh, yung sa logo.
Habang ginugupitan, may kwentuhan at awitin.
Yung logo ng video, pwede siya hanggang dulo eh.
Hindi lang gupit, kundi pagmamahal.
Meron na, pinipress mo lang siya.
Si William na barbero, tunay na espesyal.
Next ano natin, next visit natin, kailangan may pa-provide na tayong uniform ng William Charity Haircut.
Sunod idol, ano tayo niyan?
William Charity Haircut, sa
Papagawa tayo.
Papagawa tayo.
lahat ng sulok ng kalsada, tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa. Like, share, subscribe, suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang paglalakbay.
Share mo muna sa'yo to para pag i-stop, kiklik mo lang sa gitna.
Kung gusto mong sumuporta, i-click mo lang yan.
Pero pag kinaano mo ng kaunti, yung dalawang magkatabi.
Subscribe, share, like, tulong na rin yan. Sa bawat view, may pag-asa kang kasama.
Yan, ganyan muna.
Barber Charity Mission ay laging
Ganyan na muna. Huwag kang may lakad yung mga bagits ha.
Kaya haircut dito, haircut doon, si William ay tuloy-tuloy sa misyon.
Sa dulo nila sa ano, Marilao.
Tulong sa kapwa, yan ang kanyang gawin. William Charity Haircut, let's go! Support natin lagi! Oh, William Charity Haircut, sa lahat ng sulok ng kalsada, tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa.
Yes guys, yung gupit natin, ano, si Kuya is walang baro.
Ako na, may lagi pakiramdam ko. Mas maginaw na maginaw eh.
Alright guys, tapos na tayo no dito kay Kuya Jose. At so guys, muli, mission accomplished. Ito yung next visit natin dito sa Field.
Yo, haircut dito, haircut doon. Si William nang may mission, laging tuloy-tuloy.
Libreng gupit guys. At the same time, meron kasama tong grocery items sponsored by Ma'am Malupal from Canada.
Senior at PWD, siya ay tumutulong. Barber Charity, good vibes ang hatid buong araw. Gunting at suklay, dala kahit saan.
At syempre yung
May kasama pang grocery para masaya matanda.
nag-sponsor sa atin guys ng ating napakagandang charity giving song.
Sa bawat gupit, may ngiti kang makikita.
Ito po si Sir Dante Salvador from Sydney, Australia.
Live stream pa sa YouTube, lagi mong masisilip na.
Pa-support nyo guys yung channel ni Ma'am Malo at pa-support nyo rin po yung channel ni Mama Sir Dante Salvador at saka yung aking beloved supporter na si Idol Michael.
Sa lahat ng sulok ng kalsada, tulong at gupit, hatid saya sa bawat
Pa-support nyo po guys yung kanyang channel, Michael Arsena. Siya ngayon yung aking assistant guys na tumutulong sa akin dito sa aming mga gamit.
suporta nating lahat para mas marami pang matulungan sa kanyang
Thank you so much everyone. Have a nice day and God bless. Bye-bye. Ingat po kayo palagi dyan. At ngayon guys is meron si Kuya si grocery items na sponsored by Ma'am Malupal.
Yo, shout out kay Kuya, Lola solo din. Habang ginugupitan, may kwentuhan at awitin. Hindi lang gupit, kundi pagmamahal.
Kuya, mayroon kayong grocery items.
Si William na barbero, tunay na espesyal.
Oh, pasalamat tayo sa ating sponsor kay Ma'am Malupal.
Maraming salamat sa inyo. Lalo, ingat pagpalain pa kayo ng Maykapal.
Sulok ng kalsada, tulong at gupit, hatid saya sa bawat isa.
Alright, Ma'am Malo, maraming salamat daw po. Mahina boses ni Kuya dahil nga sa kanyang karamdaman. At pagpalain daw po kayo ng Poong Maykapal. Thank you so much everyone at paki-supportan nyo guys yung aking YouTube channel, William Charity Haircut, sa patuloy natin pagtulong guys sa ating mga kababayan. Bye-bye and thank you so much everyone. God bless you always. Thank you.